Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang angat ang photos dito sa nilabas ng Miss Grand International Portrait Photos ng mga kandidata nila ngayon? Sino nga ba ang panalo dyan? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay sobra talagang natutuwa ngayon dito sa Miss Grand dahil sa mga pa-event nila. Grabe, no? Talagang grabe ang bakbakan ng mga kandidata dito sa Miss Grand International. Saka yung mga pasabog na event nila, grabe, talagang ginastosan nila ng bonggang-bongga. At in fairness, aminin mo o hindi, nagustuhan mo yan, di ba? At ito pa, syempre, bukas kaabang-abang ang swimsuit competition. Talaga dito, magbabardagulan na ang mga kandidata. At dyan natin malalaman kung may ibubuga nga ba talaga ang ating pambato ngayong taon na to dito sa Miss Grand International. Plus, ito nga, meron ngayong botohan dito sa Miss Grand International. Ito yung tinatawag na Country Power of the Years, kung saan inilabas nila ang mga portrait ng mga kandidata kung saan close-up photos talaga without makeup. O, di ba? So, dito nakita mo talaga kung sino talaga yung maganda, sino ba yung angat ang beauty. Plus, nandoon syempre, kailangan ng suporta ng ating bansa dahil ito ay botohan. So, isa tong challenge na kung saan susubukan ang lakas ng isang bansa sa pamamagitan nga syempre ng botohan. At kung sino ang mananalo dyan, the, the top winner will be enter automatically sa top twenty. Hmm, saan ka pa? So, this round will be divided the all contestant into the group ten of each seven. Uh-huh, seven each bawat group. And then the audience will be vote find the top two, the highest score from the each to the advance to the next round. So, paano ba boboto? Napakadali lang guys. Una, libre. Pangalawa, You have to go to the Miss Grand International Facebook page and Instagram. And then, of course, kailangan nyong i-add ang kanilang page at saka yung kanilang Instagram para makaboto kayo ng bonggang-bongga at makounted ang boto ninyo dyan. And then, the vote will be collected from two platforms. Ayun nga yung Facebook page nila at saka sa Instagram. Sa Facebook, Miss Grand International, one like, five points. So, wala siyang sinabing heart, wala siyang sinabing kung ano-anong ano, likes lang. So, dapat i-like lang ninyo, five points na yung boto ninyo. So, kapag heart yan, hindi siya counted. Maraming Pilipino ang matigas ang ulo. Ang boto nila ay laging heart, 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 heart. Ano ba? Magbasa kayo ng instruction. And then, eto. Pag shinare nyo pa siya, magiging ten points pa. Oh, so, yon. So, one like and one share equivalent of fifteen points. So, malinaw yan sa Facebook. Pero, syempre, sa Instagram naman, one like automatically ten points. So, pero syempre, very important note, sabing ganon, votes that will be counted must be from the voters who have to follow Miss Grand International account. So, ibig sabihin, mag-follow kayo doon. And then, purchase, purchase like and share will not be counted. Mm. So, hanggang kailan ang botohan? Ang nag-start ang botohan yesterday, eleven P M And then, matatapos siya ng tomorrow, ah, today, eleven. eleven ten, eleven P M. So, ano pang hinihintay ninyo? Boto na. <laughs> O, di ba? So, yon. So, talaga naman nakaka-excite na ang Miss Grand International dahil pa init na ng painit ang laban nila. Pero guys, sino nga ba ang mga nakikita natin na kabugera sa bawat group at sino nga ba ang panalo ang kuha? So guys, simulan natin at kung sino nga ba ang nakikita natin angat. So, Group A, so nandiyan dyan si Brazil, Cambodia, Dominican Republic, Egypt, Honduras, Netherlands, and Singapore. Sino ba ang nagustuhan nating photos dyan? Ako para sa akin, isa sa mga nagustuhan ko, syempre si Miss Cambodia. And then, of course, nagustuhan ko din si Miss, Miss Honduras. Gusto ko din yung photos niya plus si Netherlands. Oo. Si Netherlands na may boto na one point four K. And then si Honduras naman two point nine. And then of course si Cambodia, isa sa mga gusto kong kuha talaga ay meron ng sixty K thousand. Ang bongga ni Cambodia, lakas, no? So, Para sa akin, syempre, yung photos na napili ko, ayun yung talagang nagandahan ako dahil, alam mo yon, close up siya, tapos kita talaga yung beauty ng kandidata and then less makeup pa. Ay nako, kabog. And then sa Group B naman, so syempre andiyan dyan ay si Canada, France, Hong Kong, Indonesia, Panama, Spain at U S Virgin Island. Ang nagustuhan ko dyan kuha, syempre gusto ko ang kuha ni ano, Spain. Yes, gusto ko yung kay Spain na may boto na daw na one point seven K. And then gusto ko rin dito kay U S Virgin Island. Sobrang ganda niya, promise. And then bukod doon, gusto ko rin yung kay Miss Panama. Mas gusto ko yung kuha ni Miss Panama. Nagulat ako kay Indonesia. <laughs> Pag wala siyang makeup, ganito pala yung itsura niya. Nakakaloka. Pero, syempre, si Indonesia pa magpapahuli pa sa botohan. ten K na yung boto niya. So, yon. So, nakakaloka yung beauty na meron siya. Punta tayo sa Group C. Sa Group C naman, syempre, ang nagustuhan ko dyan, syempre, ang naglaban-laban dyan ay si Bolivia, Denmark, Myanmar, Nicaragua, Sri Lanka, Ukraine, Venezuela. Gusto ko yung photo ni Myanmar. Sobrang nagandahan ako. Plus yung kay Ukraine na talaga naman, oh my God, pasabog ang beauty. And then, of course, Venezuela na talaga naman, oh my God, isa siya sa mga gustong-gusto ko. Pero naloka ako kay ano ha, kay Myanmar. Meron na siyang two, two hundred twenty-one K vote. Alam nyo ba, si Myanmar, ah, yung basta may nagpapatakbo ng kanyang account. Tapos kagabi kasi naghanap ako ng mga photos ng kandidata. Alam nyo, sa totoo lang, lahat ng, lahat ng photos, meron siyang sinasabi na, oh, I like your photos, beautiful. So, isa yun sa strategy game na parang yung bawat country na nakakakita na sumusuporta si Myanmar dito ay nila-likes nung photos ni Myanmar. Kaya ganun kadami yung bumoboto sa kanya. Hmm, strategy yon. Ayun yung nahuli kong ginagawa. So parang ang ginagawa niya, bawat picture pupurihin niya, copy-paste din. <laughs> Tapos, ayun, siguro, syempre, kapag naka, kung sino yung nakabasa nun, ilalike din nila yung kay Myanmar. So, magandang strategy game yan. So, Philippines, so bumoto na kayo. Sa Group D naman, syempre, nandiyan ay si Colombia, Costa Rica, Czech Republic, Korea, Philippines, Chelsea, and Switzerland. Oh my God, siya, ang lakas nung mga katapat ni Philippines. Syempre, nandiyan si Colombia. Ang isa yan sa mga nagustuhan ko na may meron ng boto na twelve K. And then, gusto ko rin syempre yung kay Czech Republic na sobrang ganda na may nine K na. And then, of course, si Philippines. Of course, gustong-gusto ko yung kuha ni Philippines na meron ng twenty K. So, ang nakakaloka lang dito sa mga bumoboto kay Philippines, Diyos ko, fifteen K ang nag-likes and then five thousand one hundred. What, five thousand five point one K ang nag-heart. Ano ba naman? Sana naman inilike nyo na lang. Tapos seventy yung nag-heart, sixty yung ano. Eh, ang bibilangin lang naman nila dyan yung like. Ang tigas ng ulo, no? So, yun. So, sana nananawagan ako kung na-heart ninyo, please, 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 i-likes lang po ninyo. Like po, like. <laughs> Ayun. Ang tigas ng ulo nyo. <laughs> So, yon. So, eto na. Sa Group E. Ecuador, Guatemala, Italy, Laos, Nigeria, Romania, Thailand. So, sino ba yung nagustuhan natin dyan? Ang gusto kong kuha, syempre, ay yung kay Guatemala. Gustong gusto ko yung mukha niya dito. Ang ganda ng eyes, ang ganda ng close-up photos niya. And then, gusto ko rin syempre kay Nigeria. Gustong gusto ko yung kuha niya dito. Panalo din. And then, gusto ko rin syempre yung kay Thailand. Si Thailand hindi pala masyadong maganda, no? Normal lang yung itsura niya. Pero syempre gusto ko pa rin siya. Si Thailand, eighty-eight K na. O, di ba? And then, punta naman tayo sa Group F. O, F na tayo. Ang nandirito ay sina Belarus, Bahrain, uh, Cuba, El Salvador, Nepal, South Africa, and Vietnam. Sinong photos ang nagustuhan natin dyan? Actually, gusto ko yung photos ni uh, Cuba. Gusto ko yung kay Cuba. Promise, ang ganda. Parang maliit lang yung mukha niya. Plus, gusto ko rin yung kay Nepal. Maganda din yung kay Nepal, in fairness. Oo, sobrang panalo din. And then, kay Vietnam, of course. Si Vietnam, eighty-eight K na yung boto. Nakakaloka. So, yon. So, punta naman tayo sa Group G. Okay, sa Group G, ang mga naglalaban-laban dyan ay si Argentina, Chile, India, Ireland, Kosovo, Mexico, and Taiwan. Kaninong photo ang nagustuhan natin? Gusto ko yung kay Argentina. Ang ganda ng mukha. Maganda talaga siya without makeup. And then, of course, gusto ko yung kay India. Panalo din yung kay India. At gusto ko din, syempre, ang photos ni, ano, kay Ireland, ano, Ireland. Gusto ko yung kay Ireland. Ang ganda-ganda. Ireland. So, yon. Gusto ko yung photos niya. And then, punta naman tayo sa Group H. Syempre, sa Group H, ang naglaban-laban dyan si Belgium, si Gray, uh, Greece, Malaysia, Peru, Poland, and Russia, United Kingdom. Gusto ko yung photos ni Belgium. Yes, ang cute ng pagkakuha. Very close up. And then, gusto ko din, syempre, yung photos ni Peru. Maganda si Peru. Ang linis-linis ng mukha. And plus, gusto ko din yung kay United Kingdom. Maganda si United Kingdom, in fairness. O, di ba? And then, punta naman tayo sa Group I. Sa Group I naman, nandiyan si Angola, Gibraltar, Haiti, Paraguay, Puerto Rico. Si Angola, syempre, gusto ko yung kay Angola. I support Angola. Mm-mm, panalo.
And then, gusto ko rin yung photos ni Paraguay. Siyempre, gusto ko si Paraguay. Ay, ganito pala yung tsura niya pag walang makeup. <laughs> Yung light makeup lang, hindi pala ganun kakabog. At gusto ko yung kay Puerto Rico. Mm-hmm. And then, Group J, ito na yata yung last group. Okay, si Austr- Albania, Australia, Germany, Ghana, Japan, Trinidad and Tobago, United States. So, sino ba yung photos na panalo dyan? Ang gusto ko ay syempre yung kay Australia. Ganda ng kuha. Tapos, gusto ko din yung kay uh, U S A, United Kingdom, ay, United States of America, sorry. And then, gusto ko din syempre yung kay, uh, sino pa ba? Uh, Albania. So, gusto ko ang sexy ng kuha. So, yon. So, sila yung mga napili ko tigta top three. So, si Philippines pang ilan na ba sa boto dito sa group nila? So, dapat mag-like lang tayo at bumoto tayo ng bumoto. Nasa group T si Philippines, ang mataas dyan. Syempre, sa Australia, twelve lang. Tapos, actually, ang nangunguna ay si, si Philippines na may vote na na twenty K. And then, oh, guys, please, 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 keep voting, keep voting. Guys, so sa mga hindi pa nakakaboto, sana makapunta kayo dito sa Facebook page, syempre. At sana po, matulungan natin si Nikki De Moura dahil mataas na po yung boto niya. At doon naman po sa mga limang libo na bumoto ng ginawa po ay heart, mabalikan nyo po sana yung boto ninyo at mapalitan po ninyo ng likes. Kasi yun yung importante. And then, yung likes po ninyo, i-share nyo na rin po. At kung nag-likes po kayo dito sa Instagram, pumunta na rin, ah, sa Facebook page, pumunta na rin po kayo sa Instagram at i-like nyo na rin po yung boto niya. So, bawat boto, wag natin pakawalan. I-share ninyo sa mga kaibigan ninyo kasi ten points din po to. So, sana po matulungan natin ang ating pambato. So, sa group niya, malakas siya. Pero syempre sa ibang group, ang lalakas din ng boto nila. Pero sabi ko nga, kung magtutulong-tulong tayo Philippines para kay Nikki De Moura, kayang-kaya natin to. So yun guys, kayo guys, sino guys ang angat ang mga photo sa inyo sa kanilang close-up shoot dito sa kanilang bagong ano portrait dito sa Miss Grand International twenty twenty-three? And then sana po matulungan natin para tayo ang manalong Country Power of the Year. So, yon. So, guys, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Anong masasabi? So, yun guys. Guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po. Always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas. Manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.
Paalam! So hanggang sa muli nating chikahan, paalam!